Aida? Aida! Aida! Ikaw ba yan? Ano nangyari sa'yo? Aida! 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 Aida!
Kumusta ang hinihingi mong bakasyon, Regina?
Binigyan nila ako. Pwede ba nila akong hindi bigyan?
Dapat naman. Sa buong pagtuturo mo ngayon ka palang magbabakasyon, ano?
Nay, Ana, pangalawa na to, no? Simula nang mamatay ang ama ni Aida saka ngayon. Pwede akong hindi pumasok kahit ilang buwan, kahit isang taon pa. Marami akong naipong bakasyon. Oh, Ben, napakain mo na ba ang aso?
Opo, Nay.
Mabuti. Ana, bakit nga pala naghahanap ng kordon si Tony sa itaas?
Maliit na kasi ang kordon na nililipat sa ating kwarto eh.
Di bale, pabibilhin ko na lang siya bukas. Kailangan niya ito sa kanyang pag-aaral. Malabo ang kanyang mata.
Alam mo, mabait na bata talaga si Tony. Hindi kagaya nung isa, si Ben. Napaka-spoiled.
Bata pa lang kasi si Ben.
Si Tony nga, sa ganyang edad, kumikita na. Nagtitinda na ng dyaryo.
Spoiled? Si Ben? Baka kamo si Aida.
Sa bagay, hindi pa napabuti ang kanyang lagay simula nung mangyari yun sa kanya.
Oo nga.
Pupunta muna ako doon sa itaas, titingnan ko lang si Aida. Regina! Regina, dali!
Sandali lang, Regina. Bubuksan ko muna yung pinto.
Sige.
Oh, Mayor! Naparito kayo.
Papasukin mo muna si Mayor. Nais niya makipag-usap kay Regina. Ito, para sa iyo.
Sandali lang, ha? Tawagin ko muna si Regina. Regina! Nandito si Mayor. Gusto na makipag-usap sa'yo.
Sandali lang.
Mayor, upo muna kayo dito.
Ben, bantayan mo muna si Aida.
Opo, Nay.
Ano po ang sadya niyo?
Nais ko sanang pag-usapan natin ang nangyari sa iyong anak at sa aking anak.
Sige, mag-usap tayo.
Naparito sana ako upang humingi ng dispensa at tawad tungkol sa nangyari. At sana'y urong niyo na ang kaso laban sa aking anak, kapalit ng maliit na halaga na ito. For some blood alone from the GSIS.
Magkano yan? Magkano yan?
Magkano to?
Just 20 million. Small amount of money.
Etong perang to? Hindi kaya kaya ng bansa ng kahit anong halaga ang hustisya! Tandaan mo yan!
Teka, Mrs. Dispensa, an honest mistake. Pero isiguraduhin ko sa inyo, hindi niyo maipakukulong ang aking anak. Huwag na, Regina.
Mukha kayong pera! Huwag na kayong bumalik!
Siyempre. Excuse me, Nay. Pwede ba ako umalis?
Sige, umalis ka na. Mag-ingat ka.
Nay, narinig ko ba kayo ni Mayor? Nay, pwede ba natin urungan ang kaso?
Ano yun, anak? Hindi pwede, anak. Para ito sa kapatid mo, si Aida.
Para sa hustisya?
Oo.
Nay, sa panahon ngayon, hindi na natin makukuha sa hustisya ng ganyang paraan.
Bakit? Sa anong paraan ba?
Sa pagpatay sa kanyang anak, ang buhay ng kanyang anak.
Hindi yan pwede.
Yung si tatay, nakuha ba natin ang kanyang hustisya? Ang hustisya na nararapat sa kanya? Di ba hindi?
Maaaring hindi, anak, pero mali ang gagawin mo kung gagawin mo yan.
Aba sanay, ang buhay ng kanyang anak.
Regina!
Nakita ko po si Kuya Tony, may dalang kutsilyo.
Ano? Punta mo yung kapatid mo! Dali!
Nandito na si Chito Miranda. Nandito din si Kiko, si Francis Magalona. Nandito din si Gloc-9, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito, mauuna si Chito.
Di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog nila Kiko at nila Castillo. Patinig ka ng bibig, teka muna, teka lang, painom muna ng tubo. Shift sa segunda, bago mapatumba, dapat may maisip ka na rin na maganda at madulas ang pagbigkas. At astig baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko din alam kung ba't ako sikat. Para bang panaginip na pinilit makamit, talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan, di na kayang tapatan ng tutugan ng parokya at ang aming samahan. Shit, paano to? Wala na akong masabi, ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kunyari, nagbabaka sakali na magaling din ako kaya nasa
Si Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito din si Gloc-9, wala
Anak, Aida, ikaw ba yan? Oo, Nay. Maupo ka muna. Gusto mo bang timplahan kita ng gatas? Sige, Nay. Yaya, pakitimpla nga ng gatas si Aida.
Nay, sa totoo lang, napanagipan ko maging si Kuya Tony.
Ano yun, anak?
Kinakain siya ng aso ni Mayor. Binili siya nito. Kaya, kinain niya ito sa huli. Sinubukan ko silang pigilan, ngunit wala akong nagawa. Kasi, may nakabantay rin sa akin.
Panaginip lang yun, anak. Huwag kang mag-alala.
Ah, Kuya Tony!
Yaya, palunugin mo na to, Yaya.
Ayoko nga. Ay, hintayin ko si Kuya Tony!
Nay, nay, lumayo na po tayo dito.
Anong nangyari? Bakit ka duguan?
Napatay niya ang anak ni Mayor.
Hindi mo pwede takasan ang kasalanan mo, anak. Dito ka lang, huwag kang tatakas.
Nay, may parating na barko.
Mas mabuti pa ako ang pumatay ng anak ko kaysa sa iba pa ang gumawa. Yun ang hustisya. Hustisya sa Pilipinas. Isang hustisyang pinaiikot ng mga taong may kapangyarihan.
Sa halip na manaig ang katarungan,
Sa isang walgas na salapi, ang hustisya ay nababaon at tuluyan ng nakakalimutan sa pagdaan ng
ang hustisya ay nababaon, tuluyang nakakalimutan sa pagdaan ng oras.
Oh, hot damn, this is my jam. Keep me partying to the AM. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air, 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 air. Oh, hot damn, this is my jam. Keep me partying to the AM. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air, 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 air.
Hey, this my jam. Y'all don't understand. I'ma make you understand what's pumping in my CD player, player. Party all night like yeah, yeah, yeah. Shawty got her hands in the air, air. Make me wanna take it there. There I go, here I go, yeah, that's my song. DJ, bring it back, I'm in my zone. Might get paid for that, count them bones. Then that guap until the early morn. I need that funk when I'm up in the club.
Ganito ang hustisya sa Pilipinas.
Even my Chevy that pull up on dubs.
Uli o nooy ba sa Pilipinas?
Give me that waist like a drug.
Isang hustisyang pinaiikot ng taong may kapangyarihan.
So mama, holla if you show me love. Damn, AM, I love it so much, it's got me saying.
Sa halip na manaig ang katarungan.
Damn, this is